Hello mga guwaps. Hello mga guwaps. Gawa tayo ng ano, recycle na ano, kandila kasi marami ako mga recycle na ay mga gamit na mga kandila, mga laman nito na gamit ko na. Sayang kasi itatapon kaya recycle natin. Ayun, pinatunaw ko na. Tapos naglagay na ako ng sinulid dito. Tingnan ko lang kung saan aabutin. Saglit lang po ah. Kunin ko muna doon sa labas. Ito na po yung tinunaw ko na kandila. Eh, titingnan natin kung hanggang saan ang aabutin. I-ano muna natin siya. I-sawsaw muna natin dito para mag-straight siya. Hmm. Mga ano lang to eh, mga gamit. Kasi sayang kasi itatapon. Lagyan na lang natin ng ano para mabuo siya. Ayan. Huwag ka maingay, Brownie. Ito po. Para mag magdikit siya. Para pagbuhos ko, hindi na siya. Para straight po siya. Ayan. Para tuwid yung sinulid yan. Itong sinulid na ginamit ko talagang pangkandila po ito ha. Ito na po yun oh. Ito na po yung nilusaw ko. May buo-buo pa nga oh. Pero tingnan ko lang kung hanggang saan siya aabot.
Tatlong taon tayong masaya.
Kasi medyo ano na to eh.
Araw-araw tayo walang problema. Tapos sasabihin mo sa akin, mahal mo pala talaga ang iyong asawa?
Ito lang po.
I-talk to Papa na!
Yun. Ay, tapon siya. Dalawa lang. Meron pa natira. Meron pa natira siya. May buo pa kasi. Para magamit ko uli siya. Ang mahal na kasi ng kandila ngayon. Ayan na po. <laughs> Ayan na po siya, oh. Ayan. <laughs> Huwag na natin galawin. Ganyan na lang siya. Ay, nalaglag siya. Huwag na na natin siya galawin. Kailangan tanggalin itong dumi. May dumi siya, oh. May stick siya na kasama. <laughs> Lumipat sa kabila. Ano ba yan? Kukunin ko nga. Mainit, hindi. Mag-ingat tayo kasi mainit to eh.
Igit na lang natin ang tali, tapos palamigin natin. Tapos pwede ko nang gamitin. Recycle lang tayo. May buo pa kasi, oh, ayan oh. May buo pa. Hindi ko pa maano kasi may buo pa siya eh. Sayang kasi itapon. Ayan oh, buo pa siya. Magtunaw na lang ako mamaya. Pagkaano. Ayan na po, meron na tayong <laughs> recycle na kandila. Thank you for watching. Ayan na po. Ayan. Patitigasin na lang po muna natin. Ayan. Kasi sayang itatapon eh. Anin ko na lang. Pag malamig na siya, pwede na siya ano, gagamitin. Thank you for watching! Kasi sayang yung mga kandila na durog, kaya inano ko na lang, ginawa ko na lang ulit. Naglusaw na lang ako, tapos yun ang ano. Thank you for watching!